So, wag ka na lang magnegosyo, mga ka-business, kasi mas lalo kang mahihirapan kung magninegosyo ka. So, hello mga ka-business, mga ka-chicken, mga ka-prito. So, today is Sunday. So, wala tayong display sa fried chicken, wala tayong tinda ngayon, mga ka-chicken, mga kaprito. So, ngayong araw na to is our rest day. So, ilalaan natin to, ang araw na to, sa ating family at sa Panginoon. So, yan mga ka-business. Ngayong araw na to, mamaya, mayang hapon, is magsisimba tayo. So, dapat lagi tayong nagsisimba linggo-linggo or araw-araw kung kailangan. Yan mga ka-business. Kasi, kahit anong tiyaga natin, kahit anong sikap natin dito sa mundo natin, kung wala, hindi natin sinasamahan ng dasal sa Panginoon, baliwala rin ang lahat, ka-business. So, dapat ang lahat ng mga ginagawa natin, dapat sasamahan natin ng dasal. So, yun po mga ka-business. So today mga ka-business, wala tayong bagong upload sa ating fried chicken. So, mayroon lang akong kunting tips sa ating lahat, sa inyong lahat na mga viewers ko, sa mga lahat ng gustong pasukin ang mundo ng pagninegosyo or sa fried chicken, lalo-lalo na sa fried chicken mga ka-business. Bago ang lahat mga ka-business is ipaalam ko muna sa inyo mga ka-business, baka ibabas na naman ako kasi ayun, sa ano mga ka-business, hindi pa po ako successful na tao. <laughs> Yung aking business is maliit lang din po. So, katulad lang din ako sa inyo. So, i-share ko lang sa inyo ang aking experience sa pagninegosyo mga ka-business, mga ka-chicken, mga kaprito. At hindi rin ako expert sa pagninegosyo at hindi rin ako business advisor. So, <clears throat> itong mga tips ko na ibibigay ko sa inyo mga business, na i-share ko sa inyo mga ka-business is base lang ito sa aking experience sa pagninegosyo ko dito sa fried chicken mga ka-business, mga ka-chicken. <clears throat> So, ito lang ang masasabi ko sa mga gustong pasukin ang mundo ng pagninegosyo, lalo na sa fried chicken. Dapat handa kang mapagod mga ka-business. So, yan. Dapat ihanda mo ang iyong sarili. Dapat handa kang gumising ng maaga at matulog ng matagal.
Yun, mga business, at dapat handa kang ma-pressure kasi napaka-pressure talaga ang pagninegosyo, mga ka-business. At dapat, mga ka-business, handa kang i-sacrifice yung mga ginagawa mo ngayon, yung mga pag-iinom sa mga kasama sa mga barkada, paggala gala sa mga galaan sa mga barkada, at yung mga pagka arrogante mo, pagka gastador mo, dapat i-sacrifice natin yan. <laughs> Tanggalin natin yan sa ating vocabulary na wag na tayong ganon, wag na tayong maggala-galaan, maggala, inuman, at yung mga pagiging maluho mo, yung gasto ka ng gasto. So, dapat i-sacrifice mo na yan, mga ka-business. Dapat handa kang maghirap. <laughs> Yun, dapat handa kang maghirap, mga ka-business. Kasi, yan. Kasi, dati, mga ka-business, nung una, bago pa lang ako nagninegosyo, mga ilang buwan, sinasabihan talaga ako ng aking girlfriend, mga ka-business, na ano daw, mas mabuti pa daw yung nung una lang nagtatrabaho pa daw ako <laughs> kasi kikita ako ng 1.5, 1, 1.6 or 2,000 a day. So, sa ngayon, pag sa nagnegosyo na daw ako is, ayun, naghihirap na daw kami. <laughs> Ayun, naghihirap na daw kami, mga ka-business. So, sobrang ano ko na daw, tipid sa pera, sa mga pagkain, sa mga ano. Kasi dati, mga ka-business, nung nagtrabaho pa lang ako, mga ka-business, panay kami gala-gala kung saan-saan, gala, tapos kain sa labas, bumibili ng mga luho, ano-anong mga binibili. So, yun, mga ka-business. At sa pag ngayon nagnenegosyo na, minsan na lang hindi na nga kami gumagala, hindi na kami kumakain sa mga restaurant. <laughs> So, ayun, mga ka-business. So, sobrang hirap talaga, mga ka-business, ang pagninegosyo, mga ka-business. So, ayun, dapat handa mo yan i-sacrifice yung mga ganyan na mga bagay, mga ka-business. <laughs> So, kung iniisip ng iba, mga ka-business, kadalasan kasi sa mga tao nga nakikita ka nga mayroon ka ng negosyo, ang iniisip talaga ng ibang tao, mga business, is mapera ka kasi mayroon kang negosyo. So, yun po talaga, mga business. Na-experience ko yan. Kadalasan ng mga sinasabi ng iba, Sinasabihan ka ng napakakuripot mo, eh mayroon ka namang negosyo, marami kang pera. <laughs> So, yun po mga business ang hindi nila alam sa likod ng pagninegosyo mga business. Napakahirap talaga mga business. At kung kayo din, kung gusto nyong pasukin ang pagninegosyo, pag fried chicken, sa mundo ng fried chicken, sa pagnegosyo ng fried chicken, or sa ibang negosyo, kahit anong negosyo mga business, kung gusto nyong pasukin, kung iniisip nyo na sa pagninegosyo is makakaahon kayo sa kahirapan. <laughs> So, ito sasabihin ko na sa inyo mga business, sa pagninegosyo, hindi ka makakaahon sa kahirapan. Mahirap ka pa din. <laughs> Kasi yung kahirapan mga business, hindi yan mawawala sa atin. Andyan lagi yan sa ating likod, o sa tabi, dito sa tabi, o sa harapan. Andyan lagi yung mga kahirapan mga business, yung mga problema natin. So, wag na lang natin yan silang iwasan mga business. Yakapin lang natin sila mga business, yung mga kahirapan, mga problema natin, yakapin natin yan sila. Kasi kasama na yan sa buhay natin. <laughs> Kasama na yan. So, kaya nga yung iba mga business is gusto nilang iwasan yung mga ganyan, mga ganon, mga problema, mga kahirapan nila. Kaya, ayun, nagninegosyo sila kasi akala nila makaiwas. Tapos, ayun, mas lalo silang naghihirap. So, tumigil sila sa pagninegosyo. Magtatrabaho na naman ulit. So, ayun, sa pagtatrabaho nila, andun pa rin, naghihirap pa rin. So, hindi talaga mawawala yung paghihirap mga ka-business. Kahit yung nakikita natin na mga big business, yung mga big company, mga successful na tao na nakikita natin, akala lang natin yan mga ka-business na wala yan sila mga problema. Mayroon yan sila mga problema. <laughs> So, ayun, kahit tayo mga ka-business, kahit tayo, mayroon ding mga taong nakikita nila tayo na wala tayo, akala nila wala tayong problema kasi ngiti-ngiti ka lang, lumalaban ka lang, patuloy ka lang lumalaban. Kaya ang nakikita nila sa atin is wala tayong problema. <laughs> Pero hindi nila alam na patuloy lang tayong lumalaban sa problema. <laughs> So, yan mga ka-business. So, ihanda sa ating sarili. Ihanda natin ang ating sarili mga ka-business sa pagninegosyo. So, dapat handa ka. <laughs> Yun mga ka-business. Galaan. Dapat ihanda mo yan na isacrifice mo yan mga galaan sa mga barkada, sa mga pan. At dapat handa kang Handa mong tanggapin na yung ibang mga tao, mga barkada mo, kamag-anak mo is ibabash ka nila, i-discriminate ka nila, pagtawanan ka nila, i-judge ka nila. <laughs> So, dapat matibay ang loob mo dito sa pagninegosyo, mga ka-business. <laughs> So, yun dapat, mga ka-business. Sobrang ano, hirap talaga, mga ka-business, ang pagninegosyo. So, yun. So, yun na po ang ating tips for today, mga ka-business. So, thank you for watching and God bless you. God bless sa ating lahat. Good luck sa ating lahat sa pagninegosyo. So, yun lang po. Uulitin ko sa inyo, mga ka-business. Kailangan ihanda ang ating sarili bago tayong pumasok sa mundo ng pagninegosyo. At yun, kung iniisip nyo na makakaiwas ka na sa problema, sa kahirapan pag nagnenegosyo ka, so wag ka na lang magnegosyo, mga ka-business. Kasi mas lalo kang mahihirapan kung magnenegosyo ka. <laughs> Yun lang po, mga ka-business. Thank you for watching and God bless.